O, sa mga naglilipat bahay dyan, pahakot pasakay.
Yun, thank you po, nanay.
Yun, may biglaan tayong hakot ngayon at yung hakot natin na yan, eh dapat kahapon.
Oh, ganun.
At naka-schedule nga pero ayun nga, na-move nga dahil nga parang hindi pa ayos yung permit nila ma'am.
Usad nyo pa ron, usad nyo pa ron. Oh, yun na.
Pero syempre, salamat sa mga nakasama natin, si Bongbong, si Cholo, si Andre at saka si Ron Ron. Yan, yung mga napakasisipag natin mga working student. Malalaman nyo mamaya kung bakit mga nakaganyan yan. Pero syempre, maraming maraming salamat muli sa mga nagiging client natin at mga nag-i-inquire sa atin. Papunta na tayo, ang kukuhaan lang natin ng gamit ay Aldama Street, yan sa Santa Barbara. At syempre, taga Aldama, diyan ako nag-aaral dati sa Baliwag Alliance Christian Academy, yan sa ACE. Kaya kumbaga syempre, pamilyar ako dyan sa lugar na yan. At ito, nandito na kami sa may hahakutan at medyo malalakit. Buti na lang nakapagsama ako ng mga ilang tagabuhat pa.
Mamaya mo na, kailangan natin yung ano.
Dalawa yung tagabuhat. Dapat dalawa lang yan tagabuhat natin.
Kasya yung rep na yan.
Pero ayun nga, eh dahil nga pahuli-kuli si Bongbong, eh naghanap muna ako ng mga ilang mga kasama namin dito. Si Bongbong, isa sa malakas na naming tagabuhat yan. At saka alam na mga diskarte niyan. Kaso nga lang, eh may mga pinapasukan din para magkaroon ng racket-racket. Pero syempre, hindi naman natin siya no vlog ka. Kung saan lang siya pwede. Eh kaso nga pwede siya ngayon, eh nakapagkuha na ako ng dalawang mga katuwang. Eh de yun, ang nangyari nga, nagsobra-sobra yung ating mga tagabuhat. Pero okay lang kahit papaano naman, eh kahit paluwal ng konti, okay lang. Ganun talaga. At sakto lang din dahil napakarami rin at mabibigat. Hindi naman ganun kabibigat. Medyo madami lang din yung gamit nila ma'am. At meron lang dalawang halos na mabigat. Yung washing machine at yung ano tawag doon, yung rep. Pero kaya yan ng kahit dalawang tagabuhat, kaya namin tatlo, karaniwan nila Bongbong yan. Pero ngayon nga, dahil nga masyadong marami, eh, nagkakaumpog-umpogan naman sila dyan dahil nga napakakipot ng daan, hindi rin kakayanin na apat ang bubuhat, kailangan din dalawa lang ang bubuhat, kaya yung dalawa nakatunga nga lang din yun. Kaya naman talaga yan eh, ng dalawang tagabuhat lang.
Bababa, pataas.
Pero ayun nga, mas maganda pag marami, eh, kahit papano nga napapabilis at kahit papano eh hindi masyadong hirap yung ibang mga kasama natin.
Ang ginagawa. Hindi, di tatama yan. Pasok yan, pasok. Oh, yun na.
At yun nga, natapos na tayo sa isang hakot, bali dalawang hakot nga pala naka-schedule yan. At dadalhin natin yan sa may subdivision, bagong subdivision dyan sa may First Bayan. At kaya niya yung sinasabi ko, church ko nung araw, nung mga bata-bata kami. At nandiyan dyan yung Alliance sa may Aldama. Pero hindi ko na alam kung ano pangalan ng school nila ngayon. Yan, shoutout sila, syempre, Ate Share, kanina nakita ko rin. At sila Lola Jessie, Lola Mina, yan sila. Kuya ID, mga Angeles dyan sa Aldama, maraming Angeles dyan. Tsaka marami rin mga Peralta dyan. At ito na nga tayo yung first, ewan ko kung pangalan ng subdivision na yun, first yata, parang ganun. Basta sa Makinabang lang din, Tarcan Makinabang, parang ganun ang sumasakop dyan. At may daan din yan doon sa Minabaro, pero buti na lang, meron pang secret na daan pala. Kaya mas naging pabor. Na, inaalala ko kasi yung vertical limit. Baka doon ka ako kami madaan sa Navarro, eh hindi kakasya yung taas ng truck natin. At saka ito nga, syempre, isang mabilis ang babaan to dahil apat halos lima nga kami nagbababa ng ilan-ilang gamit na yan. At medyo hinapon na kami dahil nga umulan. Ayan ang problema natin ngayon pag magpapahakot ng bandang after lunch o pahapon. Tsak, mga nag-uulanan. Kaya mas gusto namin hanggang maaari makapaghakot ng maagang maaga, kagaya ng hakot na naka-schedule sa amin bukas. 7 AM, parang kailangan nandoon na kami. 6 AM, alis na kami rito. At saka yun, syempre maraming maraming salamat sa mga client natin na nagsasabi ng mga detalye ng kanilang lugar, kagaya ng, sir, iskinita yung lugar namin, sir, kaya yung truck medyo makipot yung daan. Na-appreciate po namin yon dahil paminsan-minsan nagkakaroon kami ng problema sa mga makipot na daan at sa mga iskinitang nadadaanan niya namin.
Gasya. Medyo madami-dami pa yung gamit.
Kaya pag ganun, kahit papaano nakakapag-prepare kami. At saka ito nga, medyo madami-dami nga yung mga pinagbababa natin yan. Pero hindi naman mga kabigatan. At ang kagandahan naman dyan, hindi naman din masyadong masiselan sila ma'am, hindi rin maaarte. Kaya ayun din mga kagandahan naman sa mababait na client. At ito nga isang mabilis ang babaan pa rin to. Tsaka yung top view naman ng kanilang pagbababa. Tsaka yun, maraming maraming salamat ulit sa mga client natin na nagsesend. Pag nagpapasend po ako ng picture ng lahat ng pahakot, ang ibig sabihin lang po nung gusto po namin makita kung gaano kalalaki, kung gaano kadami, para kahit papaano maisipan po kung kakasya na isang hakot o maisipan po na magandang kamada na para maingatan din yung mga gamit nyo. Kasi nga, syempre mahirap naman magpresyo kaagad kung hindi namin nakikita kung gaano karami, kung gaano kabibigat yung mga gamit na ipahakot nyo.
Isang kwarto, oh. May isang kwarto sila rito. Dito sa first ata to. Tapos may kapitbahay sila ron. Galing. Sa pangkwarto. Tapos isang hagdanan pataas. Wala lang pababa.
Kasya ko yun dyan yung cabinet, ano?
Sa taas po. Sa taas daw. Diretso dyan. Kaya niya na. Pasok. Boss, paturo na lang kung saan lalagay sa taas yun.
Hop, hop. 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 Angat na, angat na dyan. Pataas. Tayo nyo muna, tayo nyo muna. Baka pag bumaksak yan, titignan ko paano didiskarte niya. Sige, sige, diretso mo na, Bong. Oh. Oh, naiangat na rin eh, ganun din eh. Okay, okay. May laman pa yata ang ano yun, oh.
At yun nga, pabalik na tayo ron sa pagkukuha na natin ng gamit. Medyo sa mabilis na biyahe to. At pagdating nga namin doon, talagang ang naging problema lang namin dyan ay yung makipot na daan dahil nga ang palabas ng pinto na yan ay baliktad-baliktad.
Oh, may nila. Po kasi yung ano, kaya mahirap yung ano eh.
Nakita nyo naman, kailangan namin pumunta ng kaliwa, tapos sasara na doon namin yung pinto, tsaka pa lang namin mailalabas ng diretso yung mga dapat naming ilabas.
Oh. Tara. Oo. Malupit kasi Bongbong. Oh.
Dito na yung kakasya tayo, tayo.
Yung bike, pre. Doon sa may taas, sa taas, sa taas yan. Yung ano na, yung washing na. Kailangan may makapasok doon sa kabila. Si Lupi yan eh. Lupin. Kaya pre ha. Sigurado kaya ha. Kaya. Pag hindi kaya, magsabi lang. Tayo mo na sa taas. Usad, usad.
At yun nga, syempre sa mga ganyan mga kabataan na nakasama natin, hindi maiiwasan yung harutan at saka buskahan.
Oh, aircon na lang, aircon na lang. Pinamigay nila, ma'am.
At saka ito, maraming maraming salamat sa mga pinamigay nila ma'am na mapapakinabangan ng mga kasama natin.
Oo, oo. Oo.
Ayan ang kagandahan niya sa mga pahakot pasakay natin. Marami tayong mga freebies na binibigay ng mga client natin.
Nadali ni.
At yan, pinamigay nga ron sa mga kasama natin mga naghahakot.
40-40 yan.
Kaya maraming maraming salamat kila ma'am.
Yung pinamimigay ni ma'am, binigyan kami ng mga t-shirt.
At nakita nyo naman mga pormahan, mga kasama natin ngayon para mga napakasisipag na estudyante.
Nahuli ka na pare, nahuli ka na. Dali nyo na to, dali nyo na yan.
Ayan, mga sa pang ngayon ay nagpapahinga raw sila dahil nga masyado silang na-stress sa pag-aaral nila ng mga nakaraang panahon.
Oo. Oo, pamara no. Anong school po ba yan? May pa?
Kaya ngayon ay pahinga muna sila.
Working student to.
Nakita nyo naman ang mga dati nga mga working student yan.
Napakasisipag na estudyante.
Pero salamat sa mga bata na yan na nakakasama natin dahil kahit papano may malaking tulong din sa atin yan.
Ayo, bilis!
Kahit na minsan nakakabwisit din talaga.
Hoy, baka mahulog pa kayo dyan, ha?
At syempre papunta na kami ron sa pangalawang pagbababa natin.
Hoy, baka mahulog, ha?
Pangalawang baba pala natin. At yan muli, nandiyan tayo sa Aldama at Padre Pio. Isang mabilis ang biyahe to para kahit papano nga hindi tayo abutan ng ulan. At buti na lang hindi tayo inabutan ng ulan dahil pag alis nga natin doon kila ma'am, bumuhos na raw yung napakalakas na ulan dyan. At makikita nyo rin dito mamaya, malakas-lakas na rin, madilim-dilim na rin pala dahil pagabi na.
Para mabibilis yan.
Ay, kung
At yun, syempre maraming maraming salamat muli sa mga client natin na talagang nag-PPM sa atin at nakikipag-cooperate sa pakikipagbigayan ng impormasyon sa mga papahakot, sa mga gamit, sa mga kailangan namin malaman na detalye kung anong oras, kung kailan, at kahit na minsan nagkakaroon ng problema sa pagpapareschedule, eh kahit papaano nagagawa naman natin ng paraan.
Laki ng dilim mo. Bagay, paggabi na eh.
At yun, maraming maraming salamat ulit sa mga nagre-recommenda, nagtatag, nagla-like, nag-share at sa mga nanonood ng mga videos namin. At saka maraming salamat kila ma'am na napakabait niya yung naging client namin.
Yan, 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 yan.
Nakita nyo naman medyo madilim-dilim na. At ito syempre patapos na rin kami pero medyo konting harutan pa dyan yung mga bata na yan.
Balik niya na yan, balik niya na yan. Angat nyo muna, pataas-taas nyo muna, yan. Eh, ano lang naman, kutsut lang naman yung pwede tupin yan. Taas yan.
Hindi ano to, may spring to eh.
Ah.
May spring to.
Wala na raw doon sa ano eh, Santa Barbara.
Santa kaya ta. Oh, tatanga-tanga lang. Anong di kakasya yan? Oh. Mali lang yung bobo eh. Ah. Yung
Oh, sa mga naglilipat bahay dyan, pahakot pasakay.
Yun, thank you pa, nanay.
Yon, salamat po muli at sumayin nyo kapayapaan. Peace be with you. God bless. Beejam Lights and Sounds, pasok sa budget mo sa lahat ng klaseng okasyon gaya ng birthday, kasal, binyag, at kahit ano pang okasyon. At yun, meron po tayong full band, sequencer, acoustic band, at kahit ano mang setup para sa inyong mga okasyon. PM lang po kayo sa aming page na Beejam Lights and Sounds pag kailangan nyo ng banda at kahit ano nga pong maitutulong namin sa inyo sa inyong okasyon. At kahit anong setup po, pwede po tayong mapag-usapan natin kung ano yung naaangkop sa inyong event. At yun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin nagla-like, nagsishare, nagpa-follow syempre sa Beejam Lights and Sounds at patuloy na nag-hire sa amin. Sumayin nyo ang kapayapaan, peace be with you, God bless.